Chicago Cubs dinemanda ang pekeng team mascot matapos magreklamo ang kanilang mga fans. Umaasa ang Chicago Cubs na mapatigil ang dalawang lalaki na ginagamit ang kanilang team para pagkakitaan at bastusin ang kanilang mga fans. Sa lawsuit na na-file noong Biyernes, sinabi ng team na ang mga lalaking sina Jon Paul at Patrick Weier ay nagpunta sa kanilang mga laro suot ang pekeng costume para maloko ang mga fans na excited na makilala ang tunay na mascot ng team na si Clark the Cub. Ang pekeng mascot na si Billy Cub ay humihingi ng pera mula sa mga fans kapalit ng pagkuha ng litrato. May mga kaso pa kung saan gumamit si Billy Cub ng racial slurs at iba pang nakakainsulto at nakakabastos na salita sa mga fans. Nahuli din sa isang video sa isang bar si Billy Cub na sinuntok ang isang lalaking tinanggal ang ulo ng kanyang costume. Naging viral ang video at inakala ng media na ang official Cubs mascot ang sangkot sa insidente. Ayon din sa lawsuit, nagpapatakbo ng iilang online business ang mga lalaki kung saan nagbebenta sila ng pekeng Cubs merchandise. Gusto ng team na makakuha ng pera para sa damages sa legal fees at pati na rin ang lahat ng kinita ng dalawang lalaki mula sa karakter na kanilang ginaya at pineke.